Okay na po.
Yes. Hindi ako pinansin ni ano eh. General Marbil. Alive ka?
Opo.
Ma'am, tagapagsalita ka ng PNP. Pwede ba kaming pumasok doon? Sabi ni General Marbil kanina, pwede pumunta ron sa 50. Pwedeng tanungin? Puntahan lang namin. Ma'am, kayo po tagapagsalita ng PNP. Sir, nandito si Sir.
Officer, please handle the best president of the Philippines very well. Treat him well.
Senator, Senator. Oh, tumatakbo si ano. Senator.
Bakit tumatakbo?
Ayaw niya magpa-interview ah.
Bakit ganyan? Dapat hinaharap kayo.
Yung spokesperson, ayaw ko sagutin.
Oo.
Senator, ano masasabi niyo?
Ano tinanong niyo, sir? Ano tinanong niyo, sir?
Sabi ko, saan ba pwede puntahan? Kasi kanina sabi ni General Marbil, dadalhin daw doon sa
Tinatakbuhan niya si Senator.
airport, sa Villamor.
Oo.
Eh ngayon, ayaw na ako kausapin ng spokesperson ng PNP.
Sir, hawak na po nila, hawak na po nila si PRRD.
Ayaw magsalita.
Hawak na ba nila si PPRRD, sir? Senator?
PG!